Tayo mga idol, ito, kalamansi. Maraming bunga ang kalamansi ng tita ko dito. Dito ako sa kanila kasi naki ano ako ng wifi dahil wala akong wifi, walang signal doon sa bahay na bahay kubo na tinitirahan ko. At ito maraming ano, maraming bunga ng suha ang tawag niyan sa amin dito. Di ko alam kung ano niyan sa inyo. Ayun yung dilaw. Di ko lang alam kung makikita ba sa video ang bunga niya. Ayan oh, may ayun oh, nakikita pala oh. May mga bunga. Ang daming bunga ng kalamansi dito. Ayun oh. Inakyat ko yung kahapon is nakalimutan ko lang na mag-video. Kumuha ako kahapon ng kalamansi diyan. Ang mga alaga nilang manok. Dating bomba yan. Puso. Bomba. Ang tawag dito sa amin is bomba. At yun yung pang-asim na batuan. Andun sa baba ang mga palayan. Yan sabi ng tita ko, ang pinsan ko ang nagtatanim. Tapos dalawang kalabaw, ayun yung isang kalabaw nila. Dalawa ang kalabaw nila. Ito may bayabas pala dito. Naan, dito tayo gagala-gala sa mga damuhan. Pag nag-upload ako ng video is pumupunta ako dito at nakiki-wifi ako. Kaso lang hindi ko makadaan, walang daanan ang bayabas. At kailangan ko rin ang dahon ng bayabas dahil nilalaga ko. Oh, ang ganda dito sa probinsya, di ba? Ganda ng buhay probinsya. Ang lamig lang dito, super lamig dito sa amin. Napakalamig dito. Hindi ko kasi dala yung ano ko eh, handle ko ng sa ano, sa ito. Doon naman ako sa kabila. Hindi abot ang wifi doon. Malayo eh. Yung dito, uh, mga lupain to ng uh, sa side ng nanay ko. Sila ang mga may-ari, ang tita ko. Dito pwede akong magpatayo ng bahay dito. If gusto kong kapag magpatayo at may pera na akong panggastos na pampatayo. Sana rails.
At YouTube. Magkasahod tayo ng malaki at maganda. Ayan dito. Pwede ka ako dito na magpatayo. Lubluban ng kalabaw. Ang kalabaw. Okay, thank you, thank you for watching.